Boarding na. Yeah. Boarding. Saan eroplano eh? <laughs> Guys, mag-isa lang ako, guys. <clears throat> Wala akong kasunod. O, tanawa na. Wala akong kasunod oh. Saan na yun? Ayun, to ah. Oh, pala. Ayun na yung eroplano. Sakyan ko, guys. Cebu Pacific. Oh. So, nauna na kami guys dito sa eroplano kasi yung kasunod ko buntis tsaka may anak. So, sabi nung ano guard, anak mo. So, tumango na lang ako. So, kaya nauna kami. Ang nauna yung mga buntis, tsaka yung mga may anak. So, nadamay lang ako guys kasi kasunod ko yung bata. So, ito na, hinahanap ko na yung ano, uh, upuan ko. So, andito ako sa gitna. So, ang kagandahan guys, dito ako banda sa ano, sa, sa window, doon sa dulo, oh. Sa window ako. So, kaya lang, pag gusto mong mag-washroom guys, so, hindi ka makadaan kasi may nakaharang mga ano sila, mga apam. So, hindi nakakayang ano, uh, dadaan ng daan. So, tiniis ko na lang hanggang makarating. Hmm.